Hi mga loves! Magandang araw! For today's video, gagawa tayo ng buko salad. Siyempre, una, bibili muna tayo ng buko. Sobrang haba ng pila, guys. Kasi maraming magsasalad at <laughs> maghahanda ng buko salad ngayon. Ayan. Ayan o, sobrang dami nilang na bentang na buko. 30 pa lang ngayon guys, pero sobrang haba na ng pila. Ayan, nandito na ako sa bahay guys. Mag-prepare na tayo. Ilagay ko sa Tupperware yung buko. Tapos inilagay ko na din yung fruit cocktail. Nilagay ko na din yung isang condense. Tapos nata de coco, color green. Nilagay ko na din yung kaong guys. Ayan, pagsasama-samahin lang natin yan. Ayan, next yung nata de coco color red. Hahalu-haluin lang. Sobrang bilis lang nito guys gawin. Tapos nilagay ko yung pangalawang condense. Ayan. Siyempre kailangan natin simutin yan guys, yung condense. Nalo-halo ko ng konti. Ayan. Sobrang bilis lang. Tapos, nilagay ko yung Nestle cream. Ang sarap kasi nito guys, diba? Lahat ata ito paborito kasi sobrang sarap. Hindi ito nawawala sa handaan pag New Year at Pasko, Buko Salad. Next, yung pangalawang Nestle cream, ilagay ko na din. Imekos-mekos lang natin yan pagkatapos natin ilagay lahat ng ingredients. Ayan, hinahalo-halo ko na siya guys. Diba? Tingnan nyo naman. Ang sarap niya na tingnan. Tapos naglagay din kami syempre guys ng cheese para mabalas yung tamis at yung alat ng konti. Ayan guys, mekos-mekos lang natin yan. Halu-haluin lang natin. At tapos na, pwede nang ilagay sa ref para malamig na siya. Masarap siya kainin pag malamig guys, diba? Yun lang guys. Maraming salamat sa panonood sa aming videos. Happy New Year everyone! Bye!